Epipanio Labrador, hindi ka gagalawin at hindi ka sasaktan ng lahat ng kaanib sa Iglesia ni Cristo. Tandaan mo yan. Uh, magandang umaga sa inyong lahat, mga kababayan at mga kapatid natin dyan, lalo na sa mga kapanalig natin, mga Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Ngayon ay uh, may upload na tayo. Kasi medyo matagal na tayo hindi nakapag-upload. So ngayon ang gagawin po natin ay uh, mag-ano tayo doon kay Epipanio Labrador. Eh, napansin nyo naman siguro na nagtatago na si Epipanio Labrador, bagaman matapang pa rin siya at talagang mabalasik pa rin ang mga pananalita niya sa pamamahal ng Iglesia ni Cristo na sinasabi niyang Iglesia ni Manalo, na ang pinapatungkulan daw niya ay Iglesia ni Manalo, hindi Iglesia ni Cristo. Wala naman talaga Iglesia ni Manalo na relihiyon, Iglesia ni Cristo lang. Siguro ang gagawin natin mga kapatid at mga kababayan natin, siguro unawain na lang natin itong si Epipanio Labrador. Kasi nagtatago na nga eh, takot na takot na. Tapos nagbibintang pa siya na nagsanib pwersa daw yung mga yung mga Duterte, yung mga Iglesia ni Cristo, yung sinasabi niyang Iglesia ni Manalo at yung ibang relihiyon para daw siya ipapatay. Sa katunayan, hindi naman yung totoo. Bakit? Kasi ang tagubilin nga sa amin ang pamamahala, huwag patulan itong si Epipanio Labrador, kundi ipagpasalamat pa. Bakit? Dahil nakalagay kasi sa Biblia na kapag inuusig, yan ang tunay na relihiyon. Yan ang nangyayari eh. Pinagmumura, inuusig, pinagsasabihan ng mga masama. Kaya yon, habang inuusig ni Epipanio Labrador ang Iglesia ni Cristo at ang Iglesia ni Manalo na sabi niya, ay lalong nahahayag na talaga ang pag-uusig sa Iglesia ay tunay at totoo. Diba? Kasi nga, bago umakyat ang Panginoong Hesukristo ay nagsalita na rin siya na kung ang Panginoong Hesukristo nga ay inusig, o lalo pa kami ng mga alipin, di ba? Uusigin kayo dahil sa pangalang nakakabit. Ano yung pangalang nakakabit? Yung Kristo. Kaya nga inius- inuusig yung Iglesia ni Cristo kasi andun yung, andun yung kanyang pangalan. Wala namang ibang inuusig eh. Ang Katoliko, ang Katoliko hindi naman inuusig. Ang mga Sabadista hindi naman inuusig. Ang mga Protestante hindi naman. Ang Iglesia ni Cristo lang talaga ang inuusig nila, di ba? Ganon ang nangyayari. Kaya talagang totoo na ang pag-uusig ay talagang nasa Iglesia ni Cristo. Bagaman sinasabi ni Epipanio Labrador na Iglesia ni Manalo, hindi yun totoo. Kasi nga kahit tingnan mo sa rehistro ng gobyerno, Iglesia ni Cristo ang nakalagay. Tapos sinasabi niya, papira-pira lang, hindi yun totoo. Hindi yun totoo. Walang katotohanan ang lahat ng binibintang ni Epipanio Labrador na sinasabihan na pinapapatay siya ng Iglesia ni Cristo, mga pari pinapatay daw ng Iglesia ni Cristo. Hindi yun totoo. Kasi ako mismo, dati kaming Katoliko. Paniniwala talaga namin, dati kami talagang Katoliko. Born Catholic kami. Pero nung nalaman namin yung aral, ay nag-akay sa amin at nalaman yun namin katotohanan, ay doon na nabago.
Hindi na nasabi na nauto o naloko. Hindi. Kasi ang, ang pananampalataya ng Iglesia ni Cristo nakasalig yan sa banal na kasulatan. At yun ang pinakamatibay na saligan. Bakit mapapansin mo yung Iglesia ni Cristo? Mapapansin niyo mga kababayan, ang Iglesia ni Cristo ay nagkakaisa. Bakit? Dahil po yan sa itinuro ng Biblia. Dahil sa aral ng Diyos na sinasampalatayan ng bawat kaanib. Hindi sa kung anumang bagay. Hindi sa sinasabi na naloko, nauto. Hindi. Hindi totoo yan. Kaya ang, ma, ang, ang masabi natin kay Epipanio ay sana, sana ay kahabagan siya ng Diyos na matawag na rin sa iglesia. Baka yun ang dahilan para siya matawag sa paglilingkod. Kasi nga, di ba mga mahal na kapatid, mga kababayan, si Apostol Pablo nga eh, pinagpapatay niya yung, yung unang iglesia ni Cristo. Tinawag siya, tingnan mo, naging apostol. Kaya sana pagdating ng araw itong si Epipanio Labrador, malay natin maging, maging apostol din. Oh, di kaya maging ministro din. Ipanalangin natin na ganun ang mangyari sa kanya, na mabuksan ang kanyang isip, uh, mabuksan ang isip niya at malaman niya yung katotohanan, yung binibintang niya, yung sinasabihan niyang mongoloid na pamamahala, na yung pala ang tunay na, tunay na mapagmahal. Di ba? Yung pala ang tunay na nangangarap na lahat ng tao sa mundo ay maligtas sa araw ng paghuhukom. Maligtas sa dagat-dagatang apoy. Yun ang wala namang ibang layo ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo. O, di ba? Kahit, kahit sinong kapatid ang tanungin. Halos araw-araw, halos sa pagsamba, pinapaalahanan lahat ng kapatid. Masumpungan sa pagbabagong buhay. Makita sa tunay na paglilingkod. Di ba? Pag hindi lang yan makasamba, anong gagawin? Dadalawin ng mga may tungkulin, paalalahanan na priority ang pagsamba, ang paglilingkod. Hindi, hindi sa kung ano pa bagang bagay, kundi para pagdating ng araw ay hindi masayang yung ginagawang paglilingkod. Magtamo ng buhay na walang hanggan. O marami na mga vloggers, marami na mga pari, madre, na tawag sa banal na iglesia, na tawag sa paglilingkod. Di ba? Kasi kung ang Iglesia ni Cristo hindi tunay, hindi lalago ng ganong kabilis at hindi magiging matagumpay. Ganon po ang katotohanan. Bakit? Bakit lumalago, lumalaki, lalong lumalakas at nagiging makapangyarihan ang iglesia? Kasi po, may hula po yan sa Biblia. Na darating ang panahon, daraan ang mga hari sa sanlibutan. Yun ang tinutukoy dyan. Magiging hari talaga ang Iglesia ni Cristo. Bakit? Hindi lang isang bansa ang hinahawakan. Darating at darating ang panahon. Ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo, kahit saang panig ng mundo, darating ang panahon, dadami at dadami ang Iglesia ni Cristo. Na isang command lang ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo, talagang susunod. Bakit? Kasi nga sa aral na dapat magpasakop sa mga namamahala sa inyo. Yun po ang aral ng Biblia na wala po sa ibang relihiyon. Kaya di, di nila magawa yung kaisahan na tunay. Na nangyayari lang yon ay sa Iglesia ni Cristo. Ganun po, mga mahal na kapatid. Kaya sana itong si Epipanio, huwag ka nang magtago, hindi ka na maaano ng Iglesia ni Cristo. Ang nakakatakot lang, baka yung ibang naapakan mong tao na hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo, yun po Baka yun, baka yun ang gumalaw po sa inyo. Salamat po, hanggang dyan na lang po muna tayo. Okay mga kaibigan, ituloy natin yung video natin kasi naputol. O, ngayon, ang kinakatakutan po natin ay baka po kasi yung ibang naapakan na tao ni itong ni si Epipanio Labrador na mga minumura din niya, lalo yung mga politician, baka yun ang mas yun ang mas nakakatakot. Bakit? Kasi kami mga Iglesia ni Cristo, hindi ka namin aanuhin. O, di ba? Di ba mga kapatid, mga kababayan, hindi ka gagalawin ng Iglesia ni Cristo kahit pinagmumura mo na yan. Gagawin, ang gagawin na lang ng Iglesia ni Cristo, dadaanin ka niyan hindi sa dahas. Dadaanin ka niyan sa isang mapayapang paraan, sa legal na pamamaraan. Kung nakatalagang may nalabag ka na batas, uh, yun ang gagawin ng Iglesia ni Cristo, kakasuhan ka. Pero kung yung iba, hindi natin alam, hindi natin hawak kung ano ang mga utak nila. Eh baka nga, ipatumba ka na lang, hindi natin alam. Pero yung Iglesia ni Cristo, kasabihin ko sa iyo, hindi gagalaw yan sa iyo. Hindi ka gagalawin. Lalo ng pamamahala, hindi ka gagalawin yan. Ganun po kabait ang pamamahala. So mga kapatid, sa hindi ko pa kasama dito sa aking munting channel, paki-subscribe ng uh, pakipindot ang subscribe button at i-bill all nyo na lang para sa susunod na mga pag-update natin, uh, mga balita o mga, mga sikat na balita ngayon ay updated kayo. So maraming salamat at God bless po sa ating lahat.